Ano eh, bagaan eh. Wala. Banggaan. Ay, bangga na. Mao gyud mga kabarkads, maghinay gyud mga kabarkads. Na diri sa may kuan eh, Katitipan. Nabanggaan nagmotor. Amot kinsa nakabangga ato. Kung natumba ra ba to siya, wa may kalaban. Luya ato eh. Padulong to sa trabaho ba. O na, maghinay-hinay ang abaga may na epektuhan. Hinahinay lang yun mga kabarkads. Ah, padulong ta karon sa kuan mga kabarkads diri sa airport. Ato tong atuan ning kanang condominium diri. Nagitukod sa may L P U. Suruyo na to diri kay ato na lang ning laglagon diri na lugar. Tapos kaning Santa Lucia Mall ato po ning i-update. Na mga kabarkads, diri ta sa kuan mga kabarkads sa L P U. Ato ning tanawon diri kay murag mao man yata ning pinakauna na condominium diri sa kuan sa Diversion Road sa C P Garcia na gibuhat. Ato ning ato ada speaker silang dalan eh. Ato ning lagon diri mga kabarkads. Kaning sa Cebu Land Master. Actually mga kabarkads, duha ni siya ka condominium diri itukod. Isa ni siya sa Davao Development na mga project, mga private project. Mao ni siya mga kabarkads, so kanang isa kuha na siya, lahi ni siya na condominium kaning isa na hapit na mahuman, no. But pila ni ka rooms din, daghan daghan ubay-ubay po ni, pero bilib ko pagkabuhat diri mga kabarkads sa condominium na hinlo kayo ba.
Murag puro na siya mga fabricated. Hinlo gyud siya pagabuhat, mga naya tanis mga twelve story ni na condominium. No, tapos ang iyang atbang is mao ni siya itukod na Mindara Residence kaniyang atbang, under gyapon sa Cebu Landmaster. Ang pikas lahi ito na pangalan na condominium kana pahumana na siya mga kabarkads. Sunod tuig mahuman na siguro na. Ma kuha na po ni lugaran ni, mabibo na po ni kay daghan na diri tungod sa condominium. Tapos ang iyang kaniyang atbang mao po ni siya ang Mindara Residence tukuron sa North Tower. Kani diri sa may L P U, mao ni siyang L P U na pinaka nindot na eskwelahan diri mga kabarkads. Kani nagbalik. Sige naman tag vlog diri. Nag-vlog ta ning L P U diri mga kabarkads. Wala pa ni siya na condominium. Mao yata ni siya ang first condominium diri sa may Diversion Road. Tama ba ko? Marag mao ni siya kay marag wala mo koy nakita na condominium diri dapita. Dool ra ni siya sa kusog-kusog ni siya na condominium mga kabarkads. Dali ra siguro ni mahalin ni. Kay dool ra kay ni sa airport, Davao International Airport kaning condominium na. Unahan diya is Davao International Airport na. Mao na siya, daghan gani diri na mamuyo gyud na mga travelers. Ikaduha pod business na uban diri mamalit ang mga condominium mga gud karon nga mga kabarkads. Gihimo na pog negosyo sa mga naay kaya, naay kwarta, naay kapinans. Kay parintahan nila. Parintahan nila ang condominium para mokita pod business pod. Kay labi kani kay duol kay airport, naa di ang airport, daghan jud mo renta diri. Kani kaning condominium na. Hapit-hapit na po ni siya mahuman mga kabarkads na condominium. Atong tuyokon. Tuyok ta diri. Kuan na kuan lang ni siya, lahi ni pangalan na condominium, nakalimot lang ko sa condominium man eh kay ang Mindara diri ra kani atbang niya mao ni tukuran sa Mindara. Comment daw na unsa ni na condominium ni siya, nakalimot lang ko sa kuan. Kay pag-construct pa lang ani sa una, naka-vlog man ta diri kay napoy nag-request sa tuwa na kumusta na daw din condominium na gibuhat. Mao ni siya pinakagwapong uh, kuan mga kabarkads, oh. Pinakagwapong uh, eskwelahan kaning L P U diri sa Davao City.
Na perting kuan ni gwapo kay porma mga kabarkads ba. Na nakakaiba na eskwelahan. Pero kani diri mga kabarkads, karon kay holiday maron, wa man gyud klase tapos Christmas. Pero naga-vlog ko diri mga kabarkads, dili kay daghan og estudyante kaning eskwelahan na, kaning L P U. Dako-dako man tani na eskwelahan. Dili siya ingon na crowded na eskwelahan ba. No, na dako man din ilang likod diri. Ilang ground. Mao ni siya ang kuan mga kabarkads, Sun City kaning diri likod. Pwede ka mo lapos dito sa komunal. Ah, tuyok lang tayo mga kabarkads. Mao na siya ang Sun City mga kabarkads. Dulong. Gwapo diri mga kabarkads. Daghan man mag-jogging diri mga kabarkads diri dapita kay nindot siya, nindot na mingaw. Muna daghan diri mag kuan diri, mag-jogging diri sa may L P U. Diri sa may amot part man siya, part man siguro ni siya sa komunal mga kabarkads kani diri. Rag under gyapon ni siya sa komunal, barangay komunal kaning areahan ni diri. Mo ni gisirado ni siya mga kabarkads kay nagbuhat ni sarili nilang dalan. Dalan diri sa kaning condominium. Mao ni siya na ay rotunda diri oh. Kaning kuan na is nakarotunda ni diri. Ay nakabutang L P U. Mga dako-dako do ni mga kabarkads kaning kuan, pila ni siya ka rooms din, na nasa parking space di ay. Sa ilalom sa condominium is parking space. Pero na duha ka andana, atulo sa ground, second og third is parking space. Wa pa po ni na design mga kabarkads na condominium ni. Picture ta diri. Oh.
Yan mga kabarkads. Ano yung mga kabarkads, nataron diri sa L P U, diri sa may diversion road. Ah, atong giagihan karon. Ano siya mga kabarkads, ang condominium na nindot kayo diri.
Tapos ang atbang niya is condominium gyapon ni siya, mao gitawag nga Mindara. Tapos mao to siya ang L P U na eskwelahan na nindot kaayo diri sa Davao City. Siguro mga kabarkads, diri na nato ni tapuson ang atong kuan diri sa area. Uh, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.